Mayong hapon ka Jaguar. Karon kay panabantayan ka Jaguar ba na, nahingga naman niya ang among saging diri. Wala bantayan ba? Karon tubao na po na ako ka Jaguar. Tubao na ako na raw. Wala bantayan ba nahingga na ni. Nang liki na ka Jaguar. Nang liki na. Nindot yun na naitinanom ba kay nay naagi harbison. Mo'y nakalamang sa naitanom. Birahan na nako. Saloon para dili ma bundak. Uy, nahingga na nang, nang liki gud ay. Uy, nang liki gyud. Eh, mahawir tarong kay basig. Nabantayan ka Jaguar ba nang liki gyud oh. Bastang guwanga pero nalihinog. Bastang lamiag gyud ka Jaguar pag mahinog eh. Sobra sa kaguwang. Mm. Nara oh. Goods kayo.